O kaya kapag po nakahiga din, kapag ano, parang may nahahatak na nerve sa ilalim.
Ang tagal mo nang na, ano yun?
Opo. May nararamdaman na ako before bago pa po ako nahulog ng hagdan. Pero yung pagkakahulog ko, dun siya na-trigger talaga.
Na-trigger lalo.
At saka yung paa mo na napilay.
Makirot po.
Tapilok.
Yung paa ko naman po, pinahilot na namin to eh. Kaso nga lang, parang lalo pong lumala. Kapag ano po, biglang gumaganto. Tapos nahihirapan ako ibalik. Pag binabalik ko siya, tumutunog. Masakit po siyang ibalik.
Hindi naman pinupulikat. Parang nagla-lock lang.
Hindi po siya pulikat eh. Nagla-lock lang po talaga siya.
Ang alam ko kasi nagganyan sa trigger finger dito, pero ngayon lang ako naka...
Mm.
Babae ka po ba?
Ay, charot.
<laughs>
<laughs> Be, upo ka.
Ay, upo ka ma'am.
Oo pa.
Upo ka lang. Sige.
Sa ortho, sabi po ni Doc, lumbar degeneration.
Nagpa-MRI na nga pati.
Pa-MRI na rin po.
Doon tayo.
Ay!
Ilan dapat na nakikita mo ka?
Ay, naipitan ko bansa. Tumutunog na agad.
Oo nga eh. Relax. Kabila. Relax. Lower.
Dami.
Relax. Ito.
Yan po.
Relax.
Hindi bumalik.
Sublin, sir. May sublin.
Oh, yun yung tumitigas na nagla-lock sinasabi niya.
Ah. Tumigtig na eh. Relax. Yan. Medyo masakit na naman to.
Yung sapatos mo, Ate Fran.
Ah. Sige. Masakit pa ba? Hindi. Kabila. Wala naman yung problema. Dapa. Dapa ka, ma'am. Ligutin natin yung lang.
Tingnan muna natin, ma'am. Tingnan muna natin.
Balik na lang namin yung hilot mo. Siguro.